Si Sarah, ayan, nasa na ba yung cellphone? Ayan, ito po si Ate Sarah.
Ayan. Congratulations!
Ito po yung cellphone na pinapakita ko kanina sa live natin.
Yay!
Ayan. Ma'am Sarah, ang galing-galing mo dahil sa dami-dami ng viewers natin kanina, umabot tayo ng three million. Ikaw ang maswerteng mami, napili na mabibigyan at nanalo ng brand new cellphone. Kaya naman, deserve mo itong smartphone ngayon na nandito na ibibigay namin sa iyo dahil napakagaling mo. Kaya sayong-sayo na yan. Kumpleto yan. Pwede mo siyang buksan dito para makita nila kung cellphone ba talaga yung binigay namin or iniimik cellphone lang. Pabuksan mo.
Yan, legit yan.
Ayan. Ayan, ito na ha, ganyan. Oo, huwag mo munang ibagsak ha, kasi mag-isa lang yan. Hindi pwede ipalit yung iPhone ko. Ay, charita.
Ah, hello po. Download niyo po ang I C T P H para manalo rin po kayo.
Yes, correct. Tama, mag-download na kayo ng I C T P H para naman sa susunod natin na parapol ay kasali ka na din. May chance ka na, may chance ka na din manalo ng brand new cellphone, house and lot, at saka one million pesos.
Brand new car.
Ah, brand new car, di ba? Ganun kami ito.
Of course, hindi mawawala yan, di ba?
Eme.
Yes, Diwata lang sa kalam. Napakabuti ni Miss Diwata, di ba?
Ngayon, cellphone pa lang ang pinaparapol namin. Sa sunod niyan, house and lot na yan. Kaya nako, abang-abang lang kayo talaga. Tumutok lang kayo lagi sa aming live. At sa, ang, ang, uh, magandang gawin nyo lang ay mag-download kayo ng I C T P H para lagi kayong kasali sa lahat ng mga palaro natin.
Thank you so much po, ma'am.
O ate, congratulations, Pampayatas, Quezon City, Commonwealth. Maraming salamat. Siya po ang nanalo ng uh, grand prize na cellphone kanina.
Thank you, Miss Diwata. Salamat po, ma'am. Alright, mga ka-I C T P H, mga ka-I C T Anong bang hinihintay nyo?
Congrats, ma'am. Congratulations.
Mag-download na po kayo ng I C T P H.
Paano nga ba mag-download ng I C T P H? So ito yung guys. So scan nyo lang yung Q R code or search nyo, uh, sa Google Play at saka sa App Store. Ayan, after that, pag na-download nyo na, so mag-register kayo. Tapos hahanapan kayo ng referral code. So gagamitin nyo yung referral code natin guys. Ito yung referral code ko. Ayan. So i-type nyo lang yung referral code ko guys para makumpleto yung pag-register nyo guys. Ayan, dito lang guys. Madali lang to guys. So gamitin nyo yung referral code ko. Thank you.
Naiwan pa ulit eh.
Oo. Hi, good afternoon, ma'am.
Hello po.
Kayo pala yung nanalo ng cellphone na parapol ni ano.
Magandang hapon po.
Ma'am, paano ginawa niyo nung sinabi ni Diwata sa ah, naka naka ano ba kayo kay Diwata? Naka naka-monitor po ba kayo kay Diwata na mag-live siya, ma'am?
Oo, mga anak. Hindi, yung sa ano kasi sa I C T P H kanina, yun yung doon ako nakapalo.
Mm.
Nakapalo din naman ako sa kanya, tapos yung sabi magla-live, nag-ano lang ako doon.
Mm.
<laughs> Nanood lang ako kanina.
Mm. So na, nakapag ah, online register na kayo nung
Opo, last week pa, may nag-invite lang sa akin na friend ko.
Oh, napakaswerte talaga niyo.
Tapos nung sinabi niya yung clue kung paano mananalo, paano yung ah, hinula, hinulaan niyo lang po niya, ma'am?
Hula-hula lang po eh. Opo.
Oh, wow.
Anong pahula niya, ma'am?
Ano, yung nagsulat kasi siya ng number sa loob ng box, one to one hundred, hulaan ko daw.
Yun yung kanina.
Tapos yun, hula lang. Kala ko nga may spam ako kasi pag number na i-spam kasi doon. Buti hindi ako na, hindi naman ako na-spam.
Ay, yun yung kanina, ano?
Oo.
Mm, kanina umaga.
So anong anong ah, pakiramdam natin ngayon, ma'am, at ah, mismo si Diwata ang nag-abot sa iyo nung nasabing cellphone?
Masaya kasi 'di ba sikat na rin siya.
Mm.
Mm.
Masaya ngayon lang ako nakarating dito. Buti naman naka ano sa ano lang naman, Commonwealth, Batasan.
So, saan pa po kayo galing, ma'am? Ah!
At may bonus pang food.
Opo, <laughs> pinakain kami ng ano, free.
Ano? Free.
Masarap.
Ayun.
Nakatikim din.
So, anong in-order, ah, anong pinakain sa inyo?
Yung Pares ano po, <laughs> only, ano, overload ba yun?
Ba ah.
Pa- Ano siya, yung kasi yung pagkaano ko kanina sa kanya, mabait siya, yung approach ba. Okay naman siya. Tapos ah, nilibre kami ng pagkain, tinanong kung saan, kinamusta naman, mabait. Kaya talaga magsa-success siya.
Ayun.
Yan lang po. <laughs>
Maraming maraming salamat, ma'am, ha.
So, ah, ano, ano na lang po, ah, mensahe nyo kay ah, Madam Diwata.
Ah, thank you sa ano niya, sa sa cellphone na napanalunan ko, tsaka nakita ko naman na nakakatulong siya sa marami. At ah, dinadayo talaga siya ngayon. Maraming salamat, marami siyang natulungan at saka sinishare niya rin yung blessing niya. Kaya thank you, thank you Diwata. Maraming salamat.
So, dahil araw-araw siya nag, ah, araw-araw ba siya nagla-live?
Yes. Oo.
So, araw-araw siya nagla-live. Ano, baka pwede mong i-invite yung mga viewers namin na makanood o makisali sa ano niya, parapol.
Oh, yung mga at mag-online na rin sila doon sa I C ah, I C T P H. Ayan.
Invite na lang, ma'am.
Ah, ah, yung mga F B friends ko, kaya sa lahat ng mga ano, follow kayo kay Diwata, Pares Overload, official fan page, at saka sa I T P H. Ah, follow nyo lang po para sa susunod, baka kayo naman ang manalo.
<laughs> Yun, congratulations, ma'am.
Yun. Thank you po.
Thank you, thank you po, thank
Thank you po.
Congratulations.
you.
Congrats.